So good morning guys. So for today's morning video, magbe-breakfast kami ni Lolo sa BGC. Yan, kasama natin. Gamit niya yung Fazzio. <laughs> Wait lang. Guys, sarap. Ilusot lang natin. At tatama yan, maiirita ka eh. <laughs> Yes guys, let's go. <laughs> Ayan, gitapa ni Lolo Major oh. Oh, di ba? <laughs> Ah. Alalay lang natin si Lolo pero ang bilis niya magpatakbo. <laughs> Lo, dahan-dahan ka lang. <laughs> Hello ko. Pwede pa lang ganun eh. <laughs> Ah, lo, wag, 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 wag. Ingat ka lang. Bumomba pa si Kuya. Bibitin si Lolo sa scooter ah. What if? <laughs> So guys, ang lolo ko pala is retired Army Major of retired Major ng Army. Yan. And flex na flex yan. Bilib na bilib ako yan eh. <laughs> Lo, palit na tayo motor. Bili na tayo ng mas malaki. <laughs> Meron talaga tayong guys mga kwento ng mga lolo eh, no? <laughs> Bawat pamilya eh. Bawat pamilya may mababangis na kwento ng mga lolo eh. Yung mga totoo talaga yung mga kwento ng lolo ko nga. Mga ganun eh, no? <laughs> Uy. <laughs> Ang lolo ko nga, ganito, ganyan. <laughs> Ang lolo ko nga, gusto magmotor. 70 years old na. <laughs> Gusto pang bumili ng big bike. <laughs> Pagka ano, nagtatanong yan sa akin, magsisend ng picture na ano, kung pwede daw ba to. Gusto niya yan eh, inline 4 eh. <laughs> Gustong gusto niya yung CB. Yeah, share ko lang. Gustong gusto niya yung CB 400, yung mga luma pa. Pero alam niyo naman, mahirap bumili ng second hand. Pero soon, feeling ko malapit na. Bibili ito ng ano, motor niyang malaki. Chill lang. Walang hahataw for today's video. Diba? Bangis oh. Bangis na to, bangis din na 86. <laughs> Ayun guys, ang kisig. Kisig ng katawan ni Lolo. <laughs> Bangis oh. <laughs> Baka lolo ko yan. So guys, last time kasi nakamotor din kami ni Lolo. Pumunta kami dito sa Tipsy. Sheesh! Lambo. Luma CBR to. <laughs> Di ba? Sabay pa nag-kickstand. <laughs> Oh, ayun si Lolo guys. Binatang binata, di ba? Pag nagpakulay ng buhok yan, malad jacket yan yan.
Maglalaba ka ulit. Ayun guys, so kasama namin si Don Garcia. Katapos na namin mag-breakfast, diba? Hindi na ako nakapag-vlog. Galing ano to, North Looper, ay South Looper. Galing ng Batangas, ay ng Tagaytay, umiikot mag-isa. So, mama ni Pipoy, kung napapanood mo to, hindi talaga siya galing naman. <laughs> Hindi talaga siya galing na.
Bibili ako ng dog food.
Saan?
Kakahanap ko, umabot ako doon.
<laughs> Oh, nakabili ka naman dog food.
Hindi nga eh.
<laughs>
Meron yata dito malapit, may pet store dito na malapit.
Parang meron din sa inyo, mas malapit pa yata sa inyo, meron eh.
Sarado pa kanina.
Sarado ngayon, bukas na.
Ngayon bukas na yun.
Ayan. So, sana hindi mapanood to ng mama ni Pipoy. <laughs> So guys, we're done. Punta kami ng Makati saglit. Diba? May long ride pa din. Ito yung mga priceless moments natin.